Mababa ang timbang, anila. May dumating na inspektor. May selyo na peke. Nang maglabas ng report, bumalik ang dangal ng lola at nawala ang lisensya ng mapang-api. Umagang mahamog nang pumasok si Aling Nena sa pawnshop sa may kanto ng palengke. Hawak niya ang maliit na pulang supot na pilus, kasing ingat ng paghawak niya noon sa mga anak. Sa loob, malamig ang ilaw na puti, makintab ang salamin, at maingay ang mahinang beep ng electronic scale sa ibabaw ng counter. Nasa likod ang manager na si Rico. Plansyado ang barong, mabilis ang mga daliri sa calculator, mabagal ang mata sa paggalang. May dalawang gwardyang nakasandal sa pinto at ilang suking nakapila na may hawak na singsing, relo at kwintas ng kahapon. Inilapag ng lola ang supot at maingat na kinuha ang manipis na pulseras na tanging naiwan mula sa kabataan. Regalo raw ng yumaong asawa matapos ang unang sahod sa pabrika. Hindi ito marangya, simpleng eighteen K na hugis paala, may bakas ng panahon sa pagkikiskisan sa palad. Ipinatong ng teller sa timbangan. Tumunog ang beep at lumabas ang numero. Mababa, sabi ni Rico, hindi pa man natatapos ang linya ng digits. Baka plated lang po, Nay. Tingnan nyo, wala sa standard. Kaya hanggang ganito lang ang kaya naming ilabas. Tinuro niya ang halaga sa papel na mas mababa pa sa presyo ng bigas na pang isang buwan. Tahimik ang lola. Hindi niya ipinagtalo ang karat na alam niyang alam niya. Papogi na tawa ang sumagot sa katahimikan mula sa dalawang lalaking nasa likod ng pila. Fake yan! Bulong ng isa. Kaya nagpapalusot. Nag-init ang mukha ni Aling Nena, ngunit hindi sumiklap ang dila. Sa halip, ipinikit niya ang mata at inalala kung paanong sa bawat labada ay hindi dapat minamadali ang banlaw. Sa bulsa ng palda, nakatupi ang listahan ng maintenance at ang resibo ng tubig, mga dahilan kung bakit nariyan siya. Hindi para magmakaawa, kundi para maglagay ng pantawid. Napansin niya ang isang kakaibang galaw sa daliri ng teller. Sandaling pinindot niya ang isang maliit na buton sa gilid ng timbangan bago inihiga ang alahas. Parang may tear na iniload na hindi para sa mangkok, kundi para sa pagtakal ng dangal. Sa dingding, may nakadikit na sticker na nagsasabing, "Calibrated, valid until Dec." Tumatak ang tinta, para parang bago ang pagkakadikit sa luma at madungis na salamin. Di naman niyang muli ang pulseras. Hindi mabigat sa kamay, ngunit mabigat ang ibig sabihin. Hindi pa nagsisimula ang pagtatalo nang bumukas ang pinto at pumasok ang tatlong taong may bitbit na itim na maletin at clipboard na may pulang selyo. Nakasabit sa leeg ang I D na D T I, Weights and Measures.
Sa gitna nila ang babaeng inspector na si Liza. Malamig ang muka pero mahinaw ang tinig. "Random inspection," ani niya. "Magtetest kami ng timbangan at karat assay." Tumigil si Rico sa pagsipol. Ang gwardya, nagsalubong ang kilay. Ang pila, nag-iba ang hinga.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, i-comment sa ibaba kung saan lugar kayo nanunood para malaman ko kung saan umabot ang video ko. Kung baguhan ka pa lang sa channel ko, huwag kalimutang i-like at i-hit ang subscribe button at pindutin ang notification bell para updated ka sa mga episodes ng inspiring stories ko araw-araw. Sige, tuloy natin ang kwento.
Inilapag ng inspektor ang mga bakal na test weight sa mesa. ten G, twenty G, fifty G, kumikislap sa lampara. "Pakialis ng lahat ng gamit sa timbangan," wika niya. Ginalaw ng teller ang makina. "Walang laman," paliwanag nito. Pinindot ni Inspector Liza ang zero, itinapat ang fifty G na timbang at tahimik na itinungo ng lahat ang ulo sa monitor. forty-three point two one grams ang lumabas. Umigik ang bulsa ng mga bulong. Inadjust ulit. Pinihit ang cord, nilinis ang plato at inulit. forty-two point nine eight G. Pinawisan ang sentido ni Rico. "Baka may dumi lang," depensa niya. Umiling ang inspektor at kinuha ang maliit na selyo sa gilid ng scale, parang tatak na papel ng pananghalian, at tinignan sa ilalim ng magnifier. "Peke ang seal," diretsyong sabi nito. "Hindi ito ang inilabas ng opisina namin. At itong serial number, ibang unit ang nakatalaga." May staff na suminghap. May client na napaupo. Sa sulok, may C C T V monitor na nagre-replay nung kahapon. Parehong timbangan, parehong pindot sa gilid bago ilapag ang gamit. "Mag-audit kami ng last thirty days," dagdag ng inspector. "At ngayong araw, suspended muna ang operations." Nang marinig yon, napahawak sa ulo si Rico. "Ma'am, baka pwedeng pag-usapan." Hindi na niya tinapos. Pumagitna ang dalawang kasamang inspektor. Isa sa kanila ang nagprint ng notice of violation at iniabot sa kanya, kasing lamig ng aircon ng papel. "Pakitest din po yung alahas ni nanay," sabad ng isang babaeng nasa pila. Ngayon ay kakampi na ang tono. Tumango si Liza. Inilapit niya ang acid testing kit at electronic karat tester. Tumutol si Rico. Wala kaming... Naputol ang salita niya sa tingin ng inspektor. Maingat na pinahiran ng kemikal ang maliit na gasgas na ginawa sa pinag-iliran at binasa ang resulta. eighteen K ang kumislot sa screen. Sunod, ibinuhos sa certified scale ng team ang pulseras. Nagbip ulit ang bagong timbangan, eight point zero one gramos, hindi ang six grams na sinisigaw ng naunang machine. "Legit, Nay," formal na hatol ni Liza, sabay tingin kay Rico. "At luging-lugi kung tinanggap ninyo ang presyong kanina dahil sa inyo."
Umusog ang pera sa counter. I-award namin sa inyo ang tamang halaga base sa official rate ngayong araw at may refund ng lahat ng nagtransaksyon dito ngayong linggo pagkatapos ng reweighing. Inabot kay Aling Nena ang perang singbigat ng balikat na naalis. Higit pa sa iniaalok kanina, higit pa sa naiisip niyang aabutin. Hindi niya agad tinanggap. Tinignan niya ang kamay, sa kanya at sa kanila, magkaparehong pawis ang putok. Hindi ito ang bag, mahinahon niyang sabi, kabayaran lang ng tama. Tinanggap niya ang halaga at inilagay sa kanyang koyan asul na pitaka. Ang ilang nasa pila, pumalakpak ng di sabay. Ang gwardya, tumikhim at tumingin sa sahig. Si Rico, naupo at napabagsak ang tingin sa notice. Parang titulo ng pelikulang ayaw niyang pagbidahan. Suspended. Revocation pending. Forwarded to prosecution.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Anong aral ang iyong napulot? I-comment mo sa ibaba. Huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe. Ang suporta nyo ay ang inspirasyon ko. Kita-kits ulit bukas, kaya stay tuned.